Yun! So good morning sa inyong lahat mga idol. So ito nga pala yung cream dory yung sinasabi ko na i-upload ko yung kung paano ko siya lutuin na walang lansa. So yan, kung mapapansin nyo, ang dami niyang taba. Napakakapal ng taba nito. Yan o, lahat ng sulok may taba. So yan. At ito ang gagamitin natin. Knorr Sinigang, Sampalok, original. Tapos isang kalamansi lang. Ah, sakto na yan. Yan. Tapos gagamit tayo ng boneless fish sauce, bagoong. Ito yung sinasabi kong magpapatanggal ng lansa sa ating cream dory na lulutuin. So ayan, nagayat na natin ng bawang, sibuyas, kamatis, siling haba, tapos luya. And then syempre itong pechay at cream dory. So yan, simulan na natin sa paggigisa ng ating bawang. Sunod na natin dyan ang luya. Yan. Para manuot na. And then, tsaka natin ilalagay itong sibuyas. Tapos, maglalagay na tayo ng kamatis. Yan. Hayaan lang natin yan medyo matusta ng konti. Katulad niya, no? Yan, no? Tutustahin natin yan hanggang sa malustay yung kamatis. And then, lalagyan na natin ng dalawang basong tubig. Ah, sakto yan sa isang kilong cream dory. Tapos, maglalanggay, magdadakot na din tayo ng asin. Isang dakot pa lang. Depende sa timpla nyo yan. And then, kapag kumulo na, pwede natin ilagay itong cream dory. So yan, apat na piraso lang yan mga idol, pero malalaki yan. Oh, saktong-sakto na yan sa amin. Yan oh, tingnan niyo mo yung taba oh. Oh, di ba? Solid. And then, tsaka lang natin yan tatakpan. And then, bubuksan ulit natin. Siyempre, kumukulo na. Sa pagpapakulo nito mga idol, tagalan nyo konti ah. Para malutong maluto talaga. Lutong-lutong talaga. Yan. And then, yan, kapag kumulo na, lalagyan na natin tong siling haba and then itong sinigang sampalok. Lagay na natin yan lahat. Huwag kang magtitira. And then, syempre itong kalamansi. Pati buto. Yan. Yan, pagtatakpan na natin, ulit, bubuksan ulit natin. Siyempre, di ba? Tapos, dito, maglalagay na tayo ng pechay. Yung pechay na walang butas. Ay, meron pala. Madami pala. Wala, yan lang talagang available sa market natin eh. Eh, nahugasan ko naman mabuti. Nalinisan ko naman mabuti. Kaya ayos na yan. Yun oh. Then, tsaka natin takpan. Okay? Once na kumulo na yan, malustay na. Okay na yan. Pwedeng pwede na yan. Yan oh.
Ayan na siya. Okay, sarap yan mga idol. Walang lansa yan. Yan kung mapapansin nyo, luto na. At ito naman yung kanyang taba-taba. Ayan o, ituturo ko. Yun o. Yan. Yan yung kanyang taba. Solid yan.